Hello mga kaibigan at mga kapatid. So, natanong nyo na ba sa sarili nyo na minsan confused kayo kasi ang dami-dami ng relihiyon ngayon, ang dami-dami ng church na, nag, na nagsisisulputan. So, bakit nga ba sa Catholic Church lang tayo ay dapat umanib? Okay? So, yun ang pag-uusapan natin ngayon.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa Bro Mel Channel. Dami kayong matutunan. Subscribe, like niyo, i-share niyo, at huwag kalimutan, pindutin ang bell button para updated kayo sa talakayan.
Okay. So, first, ang pinaka-reason ko bakit ako bumalik sa Catholic Church, kasi iniwan ko yung Catholic Church dati. So, ang, ang tanong, bakit ako bumalik sa Catholic Church? Kasi, sa pagre-research ko, sa pagsusuri ko, sa iba't ibang klaseng relihiyon, it is only the Roman Catholic Church has the historical evidence of its origin na pwede nating itrace as the original Christian church founded by Christ Himself. Okay? Babasa natin yan sa mga World Almanac, uh, kahit sa Google, isearch mo yan, kahit sa mga encyclopedia, ang mababasa nating church founded by Christ Himself is no other than the Catholic Church. Okay. So, bakit Catholic? Okay. Yun din yung tanong ko dati. Bakit naging Catholic? Okay. So, kung mababasa natin sa Acts eleven twenty-six, okay, the first member of the church na tinawag na Christian ay nasa Antioch. And also sa Antioch, unang tinawag na Catholic ang mga Christian sa panahon ni Bishop Saint Ignatius. Ang bishop na nagsakripisyo na pinakain ng mga Romano sa Leon sa Roman Arena. Okay. So, bakit Roman Catholic? So, dito na tayo niyan. Okay. So, basahin natin yung Acts twenty-three eleven. Basahin natin yung sa Biblia. Okay.
The following night, the Lord stood to him, Saint Paul, and said, "Take courage, for, for just as you have borne witness to my cause in Jerusalem, so you must also bear witness in Rome." Ulitin ko. Bear witness to my cause in Jerusalem, so you must also bear witness in Rome. Okay. So alam natin lahat na ang Jerusalem sa Israel is the place of the people chosen by God, yung mga Israelites. Okay. At bakit sa Rome? Basahin natin sa Romans one seven sa N I V. Itong nakasulat. Okay? To all in Rome who are loved by God and called to be His holy people. Ulitin ko. To all in Rome who are loved by God and called to be His holy people. So tinawag ng Diyos mismo na minahal niya at holy people niya ang taga-Roma, ang nasa Roma. Kaya tinawag itong Roman Catholic Church, ang mga holy people of God, and that includes us, the member ng Roman Catholic Church. And other than that, ang Catholic Church ang nag-compile, ang naglagay ng mga verses, ang nagpakahirap na mabuo ito na ginagamit din ng ibang sekta. Okay? So yung tanong ko dati kasi, sino ang nag-compile nito? Sino yung bumuo nito? Sino ang naglagay ng verses ng bawat, uh, ng mga numero sa bawat verses ng libro na ito? At walang iba kundi yung mga paring Katoliko. At yun ang topic natin sa susunod. God bless ating lahat.